Hi guys! Good morning po. Papunta na naman tayo ngayon sa Alta Veranda, guys, kasi today na yung delivery ng aming generator, which is na site visit namin last first week of January, kung hindi ako nagkakamali. And now is February 26. Ngayon na yung delivery day, guys. And kanina pa nandun yung truck namin. <laughs> Kanina pa rin na position yung genset. Sumunod na lang kami kasi meron din kaming mga docs na kailangan pirmahan, papirmahan doon. Kaya, samahan niyo ako sa aming vlog for today, guys. And see you sa site. Actually, nakita niyo na yung Alta Veranda kung nanonood kayo ng aking vlog. Pero,
Wala siya kita.
Ha?
Kita siya.
Kasar, oo nga no? O Jake, gusto ko talaga dyan. Yung tinuturo pala ni Mike, yung nakaraan na pumunta kami dito, as yung last month nga na nag-site visit kami sa Alta Veranda, kumain din kami sa Casa Hardin. Actually, may vlog din ako ng Casa Hardin. Kita pala siya dito sa ano, sa Calax. And ano guys, samahan nyo na lang ako ulit sa aking vlog for today, which is dun sa Alta Veranda. Papakita ko sa inyo yung generator na binili nila. Kaya see you later, guys. Ah, yan.
Sabi. Truck natin.
Oh, asan? Ayun nga. Saan yung genset? Ayun, <laughs> genset.
Saan kaya sila? Parang wala sila doon sa truck.
Baka naglibot-libot.
Ito sa malilim.
Hi guys! Andito na tayo sa ano, Alta Veranda. And ipapakita ko ulit sa inyo yung ano, venue kung saan kinasal si Carlo Aquino at saka si ba asawa niya? Si <laughs> nakalimutan ko yung pangalan. Asawa niya. Basta panlalaki yung ano, basta yung ano, kasal nila Carlo Aquino. Ayan. Ayan guys. Ayan. Diyan sila kinasal. Ayan. Ayan. And pupuntahan ko yung ano, generator, yung pwesto ng generator, guys. Nandito pa rin pala yung aming truck. Doon si Mike, guys, oh. Ayan. Tapos, punta tayo dito sa truck.
Hello! Tama na ako dun kung nasaan si Mike guys kasi yung the last time na nag-vlog ako, hindi ako pumasok kasi merong mga ano nun eh, merong mga nag-inquire. Ngayon, punta tayo sa kanya.
Ito ba kasi naayos ko eh.
Oh, ganda.
Ito kasi ay bank transfer. Ito ay cash. Bank transfer. Ito nga yun. Check ito, check.
Ikukuha ba po yan? Da-dry run po. Retest po.
Ay, Ruby, sa'yo.
Papadry po. Hindi kung doon sa kuwan sa pagka naikabit ay
Buti si AJ nilalagyan niya.
Ah, oo. Pagka ano sir, tapos na lahat, testing
Ay, Ruby.
tawagan na lang.
commissioning, opo.
San Roque.
Nandito kami dun sir. Tapos ito sir yung ano, yung unang binayad sa akin.
Ayun na guys, iniwanan na natin si Mike doon, nagpa-receive ng mga docs and pupunta naman tayo sa ano, yung generator side. Nga pala guys, yung pinunta natin kanina, yun yung kanilang ano, receiving area. Kapag may i-inquire kayo, doon nila ini-entertain. Ang ganda guys, no? Para siyang ano, basta maganda, para kang nasa ibang planeta. Joke. Ito tayo doon. Meron pala silang ginagawang bago. Yun yung parang hotel-hotel nila. Alta Veranda Inn. Ay, tama ba? This one. Yan yung bago nilang ginagawa guys. Ayan, which is, ayun no. Ayun siya. Ayan. Dito tayo sa side na to. Yan guys, ayan yung ginagawa na Alta Veranda De Tibig Events and Hotel. Ayan yon. Yan yung ginagawa nila. Ayan yon. Hindi pa tapos guys. Ayan. And nandun yung truck namin. Tapos nandyan yung generator. Check ko kung pwedeng bumaba. Kuya! Pwede dumaan? Salamat. Tinakpan na pala yung generator namin. Ayan guys. Ayan generator namin.
Natakpan na. Tinakpan na yung genset namin guys. Kasi kanina pa kasi yan dineliver. So late na kami dumating. <laughs> At yung truck namin nandun. Asan na kaya yung mga tao namin nawawala? Ay, nandun yung truck. Andun. Kabilang side. Saan kaya sila? Hanapin ko sila. Ayun yung truck namin guys. Kaya lang parang walang tao. Asan kaya sila? Wala. Ano yung truck namin pero wala yung aming mga ano, tao. Saan kaya sila nagpunta? Jake! Ayun pala sila Mike. Dito ako sa main gate dadaan guys. Kung saan kami dumaan kanina. <laughs> Paikot lang naman to eh. Ayan. Ayan sila sa amin. Sir, nakita niyo po saan pumunta yung empleyado namin? Yung mga tao namin?
Hindi po, yung tatlo niya. Sila po yung may dala ng genset.
Opo, yung mga... Opo, hindi. Nakita niyo.
Pumunta na po sa office.
Ah, nasa office? Okay. <laughs> Nasa...
Papalasip po.
Yung hinahanap kasi namin, walang tao yung truck.
Bali, umikot lang ako doon. Ginawa.
Ah, baka nagpasyal-pasyal.
Kaya ma'am, tabi tayo mo.
Baka nagpasyal-pasyal eh, no?
Hindi, ito lang ang umikot.
<laughs> Okay.
Kaya pinapunta ko sa tao.
Ah, sige po, thank you. Paikot lang siya guys. Ito yung pinaka main entrance nila. Then meron ding entrance doon. Doon guys. Yan, doon banda. Sa kabila guys, kung ay occupied nyo yung parang, yung pinakita ko kung saan kinasal si, ano ba yun? Si Carlo Aquino. Meron yung sariling gate sa front nun. Ito big. Ito yung main gate dito. Ayan. Ayan. Doon tayo sa likod kanina. Doon tayo galing. Ayan. Rinig na rinig yung boses na Mike ah.
Hello, nandyan pala kayo ah. <laughs> Hinanap ko kayo dun sa truck. <laughs> Sabi ko, ba't kaya walang tao yung ano?
Sabi mo kumandi namin eh.
Ha, ay, katatapos nyo lang mag ano? Tinakpan agad eh, no? Tinakpan agad.
Oo.
Ito guys, yan. Nandito pala yung mga koi guys. Yung pinakita ko yung nakaraan. Malalaki na siguro sila. Ay, nawala yung malalaki. Ayan guys, yung dito yung koi. Ba't kumonti yung isda? Wala na yung ganong malalaki guys, pero merong maliliit. Kinuha na siguro nila yung malalaki. Ay hindi, nasa ilalim. Ayan o. Ayan o. Ayan. <laughs> Ayan pala yung ano nila guys, yung kadugtong ng hotel na ginagawa. Andito yung pinaka-front yan. Oh. Ayan. Ganda. Ayan guys. Nalibot ko na kayo dito sa dati kong vlog, pero ulitin pa rin natin guys ha. Ayan, ang ganda talaga. Grabe. Ito guys oh. Sobrang ganda. Look. Ang ganda, grabe. Ang gulo-gulo na ng buhok ko. Kahit nakatatlong balik na ako dito guys, pero hindi pa rin ako nananawa. Grabe, ang ganda ng lugar na to. Init.
Ayun na nga guys. Quick, libot-libot lang to guys. Panoorin nyo na lang yung dati kong vlog. I-overlay ko na lang dito. Then para makita nyo. And paalis na kami dito guys. Kasi tapos na ang aming transaction din eh. Dito tayo. Nasa kotse na rin pala si Mike. Guys, nako. Dito galing si Mike kanina. May tuko pa.